Nagbabakbak na flooring at hindi pa pantay. Ito ang ilang problemang nakita sa ginawang tennis court at parking building na nagkakahalaga ng one hundred ten million pesos ng Saint Gerard Construction sa Baguio City. Ito'y kahit noong ikatatlumpo ng Mayo lang ito binuksan sa publiko. Dahil sa mga nakitang problema, ipapatawag ng Sangguniang Panlungsod ng Baguio ang mag-asawang Discaya.
We approve uh, in the City Council last in our special session that we will invite them on October, I think twenty or nineteen. Why? Because uh, on October sixth, it will be the session of the senior citizens. The purpose of the invitation is that uh, so that they could enlighten us uh, their accomplishment. And uh, of course, uh, for our building officials to explain uh, tama ba yung plano doon at uh, ano bang naging problema. Ibig sabihin, mayroon pa namang collectibles ng mga contractor, and if we could apply them to see to it that the projects at the tennis court will be in order.
Una nang sinabi ng bagong site architect ang ilang dapat pang ayusin sa gusali.
Kita naman po siguro, ma'am, yung naging resulta ng una. So ayusin po namin para yung mga issue na ano, matugunan. Na palpak naman po, pero yun nga. Pero kailangan pa rin po talagang ibigay yung dapat quality na ano.
Maliban dito, umabot na rin sa four point nine million ang liquidated damage cost ng Saint Gerard Construction sa proyekto.
Marami pa tayong hinold na bayad niyan. Uh, that is that is taliwas dun sa mga lumalabas na issues earlier na na binayaran na natin yan noon. No, uh, very strict ang ang city government natin when it comes sa pagbabayad ng mga ano ng projects. Hindi katulad ng mga lumabas nga na mga issues sa national level na wala na ngayong project pero bayad na yung yung mga yon. Sa atin, we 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 are very strict about it. Yung six percent pa na i-accomplish nila, hindi pantay dun sa hawak pa natin na pera.
Sa ngayon, nasa ninety-four percent na ang tapos sa proyekto at nakatakdang matapos ang lahat ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.